Hi! Pag-usapan po natin ngayong araw na to ang tungkol sa Transfer Certificate of Title, specifically T C T po ng lupa, or ito po yung titulo ng lupa. Napaka-importante po na tayong mga buyer ay kahit paano nakakaintindi ng mga basic information and details kung tayo po ay bibili ng lupa. At least, pag ipinakita ni seller ang title na hawak niya, alam po natin yung mga parts na dapat nating i-check at dapat nating uh, pagtuunan ng pansin. Lagi po nating tandaan na ang ultimate proof of ownership po sa, ng isang property ay kung hawak mo ang title ng lupa. Nakakapagtanong na po ako sa mga representative sa loob ng Registry of Deeds kung paano natin i-check ang mga titulo ng lupa. At ito po ay gusto kong i-share sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, para somehow magkaroon po kayo ng knowledge kung ano po ang dapat nating ma- malaman. Natin ang Transfer Certificate of Title. Specifically, ito po ay titulo ng lupa. So, ano-ano po ba yung mga basic na dapat nating malaman sa pag-check ng titulo ng lupa? So, importante po yan na alam natin kung ano ang mga dapat nating i-check pag tayo po ay uh, nagkakaroon na ng interest sa isang property. Ipinakita sa inyo ni seller ang titulo ng lupa. Kayo po bilang buyer, alam nyo na kung ano yung mga part sa titulo ang inyong dapat i-check. So, yan po yung ating iisa-isahin ngayong araw na to. So, at this time po, meron na kasing dalawang klase ng titulo na pwede ninyong ma-encounter pag kayo po yung naghahanap ng property na bibilhin. So, ito po yung old version. Ganito po ang itsura niya. While the e-copy, ito na po ang e-copy. Ito po yung uh, version ng bagong titulo na inire-release ng Registry of Deeds. So, kung kayo po ay naka-encounter along the way ng inyong paghahanap ng property at na-encounter nyo po ang ganitong klase ng titulo, ano po ba ang unang-unang nyong dapat i-check? So, sabi ni uh, Registry of Deeds, ang ganito po kasing title, merong original copy at owner's copy. Yung owner's copy po, ito po yung naiiwan sa uh, bumili ng property or siya po yung may hawak ng owner's copy. So kung kayo po ay naghahanap ng property at ipinakita sa inyo ni seller itong property na ito, ang unang-unang nyo pong i-check ay ang serial number, which is nandito po sa part na to. Makikita nyo naman po merong S N number. So, ibig sabihin po niyan, serial number. So, ang serial number po niya, pag owner's copy po ang hawak nyo, lagi po siyang printed in a black color po. So, while the, or the original copy po ay printed po siya ng red color. So, yun po yung difference between original copy and owner's copy. So, dapat na meron ang seller ay yung owner's copy ng titulo. Ang next po is the title number. Sa title number naman po, yung last two digits po ng title number, like for example po itong hawak ko, T seven eight nine one zero. Yung last two digits po, which is one zero, kailangan same po ng page number na makikita nyo naman po dito sa upper part ng inyong titulo. So, yun po ay mga basic na dapat maintindihan or naiintindihan ng mga buyer ng lupa. So, importante po yun kasi ito pong uh, last two digits ng uh, title number ay dapat laging parehas ng page number. So, ito po ay uh, record na makikita nyo sa L R A or sa Register of Deeds na kailangan po na yung page number ay parehas ng yung page number at yung last two digits number po ng title ay parehas. E-copy naman po, since ito po ay computer encoded ng lahat, kasi ito pong old copy, ito po ay, para, ay lahat naka-typewritten pa lang siya. So ito po ay computer encoded na. So may mga serial na po kayong makikita dito sa gilid. So ito pong serial number na makikita nyo dito ay same ng serial na nandito ito. So kailangan po medyo mabusisi tayo sa mga ganong features. At isa pa po, yung uh, papel niya. Kung mapapansin nyo, hawakan nyo po yung color blue na to. Ganyan, hawakan nyo po pag ganyan, naka-emboss na po. Meron po to parang uh, medyo somehow iba po yung papel or iba po yung texture na ma, ma, mapi-feel nyo pag ito yung hinawakan nyo. Although lahat po ito, uh, ang papel na ginamit po dito ay special paper at sabi nga po nila, ito ay papel na ginagamit sa paggawa ng pera or yung ating mga paper bills. So, ito po ay same paper na ginagamit. So, ano pa po yung mga makikita nyo? The same po. Ang old version ng title and the e-copy, lahat, lahat po yan ay merong watermark na L R A, Land Registration Authority. So lahat po yan, makikita nyo yan. Pag iginanyan nyo po sa may ilaw, makikita nyo po na meron po siyang malaking uh, nakasulat na Land Registration Authority or L R A. May mga nakasulat po na L R A. Ito po ay special paper at ito din po yung ginagamit sa paggawa ng ating paper bills or nung ating pong pera na ginagamit ng central bank. Po ay bibili ng property, lagi nyo pong tatandaan na yung kausap nyo po, baka po hindi siya ang owner, kailangan nyo pong hanapan ng I D. At ang I D po na hihingan nyo ay government-issued I D na parehas po dito sa nakapangalan sa title. In the event na hindi po nakapangalan sa title, kailangan po kayong humingi ng special power of attorney na talaga po siya ay ino-authorize ng owner na magbenta ng property. Kasi kung hindi po at siya po ay nagbebenta ng hindi niya property, magkakaroon po kayo ng problema in the future. Kasi sa B I, kahit sa B I R po, sa pagpo-process sa B I R, importante po na naka-special power of attorney kung ang pumirma po or nagpa-process ay hindi po kasama doon sa bentahan. So meaning, kung hindi ka naman buyer at hindi ka naman seller at ikaw ang magpa-process, at the same time, ikaw ay yung pumirma, so magkakaroon po kayo ng, ng problem in the future. Kailangan po yung pumirma, kung hindi po siya owner, meron po siyang special power of attorney para po maiwasan ang problema doon sa actual processing ng transfer ng certificate of title. Lagi po nating tandaan kung meron po tayong hindi naiintindihan sa kahit anong transaction, especially po sa bentahan ng mga ganitong klase ng property na ang involved po ay malaking halaga at hard-earned money po natin ang pinag-uusapan. Kailangan po natin na magtanong sa mga proper authorities, sa mga sanay sa bentahan ng lupa, para po maiwasan natin ang problema in the future. Kasi importante po yon na magtanong po tayo kung meron tayong hindi nalalaman sa ating, sa bentahan ng uh, property na gusto nating bilhin. Kasi through that, maiwasan po natin ang maloko, maiwasan po natin ang magkaroon ng problema in the future. So yun lang po. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye!